Nandito ka kasi gusto mong malaman kung paano idikit yung acrylic sa bakal, sa semento o kaya sa kahoy ng malinis. Kung ikaw ay magdidikit ng acrylic sa bakal, sa semento o kaya sa kahoy, syempre hindi ka po pwede gumamit ng Acrisolve o kaya chloroform. Kasi acrylic to acrylic yung pinagdidikit nun. Hindi nun maididikit yung acrylic sa kahoy, sa bakal o kaya sa semento. May ibang nagsasuggest na pwede daw gumamit ng construction bond, yung parang wood glue. Yung iba, pwede daw wood glue para sa kahoy and acrylic. Yung iba naman pwedeng epoxy. Actually, hindi ko pa natatry yung mga yon, pero tingin ko somehow didikit naman siya. Ayaw nyo naman siguro na parang merong bubble gum doon sa gawa nyo, hindi ba? So yun, dito sa video na ito tuturuan ko kayo kung paano idikit yung acrylic sa tatlong bagay na yon ng malinis para hindi maruin yung finish ng project nyo. Base sa experience ko, kung magdidikit kayo ng acrylic, eh, mas maganda kung i-screw nyo na lang kung ididikit nyo sa bakal, sa kahoy o kaya semento. Ang pangit naman, saka ayaw nyo naman sigurong magkaroon ng bubble gum yung gawa nyo, hindi ba? Kung ang acrylic ay ididikit mo sa kahoy, pwede kang gumamit ng self-tapping screw. Kung sa bakal mo naman ididikit, pwede mong butasan ng medyo mataba ng kaunti sa body ng screw, pero hindi dapat mas malaki sa head niya. And then, gagamit ka ng nut and bolt dito para mapagdikit sila. Yun ay isa sa mga paraan kung ayaw nyo maglagay ng thread sa metal. Ngayon, kung semento naman, pwede kayong gumamit ng torx saka screw. What if yung acrylic mo eh gusto mo 90 degree doon sa semento, sa bakal, sa kahoy? So, simple lang naman, pwede mong i-bend yung acrylic o kaya pagdikitin mo tulad nito, 90 degree. Pero for example, ibang bend yung gusto nyo, like 120 degree, hindi siya 90 degree, gano'n na lang para simple. I highly suggest na i-bend nyo na lang para mas accurate doon sa nais nyong gawin kesa pagdikitin nyo. So yun lamang, maraming salamat sa inyo. Sana nagustuhan nyo itong video na ito at kung hindi pa kayo nakasubscribe, ano pang hinihintay nyo? I-click nyo yung subscribe button dito sa baba, pati rin yung notification bell para lagi kayo maging updated sa mga future vlogs na i-upload ko. Kaya hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyo. Peace!
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.